Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayong araw pong ito, ang vlog ko ay yung nagpunta po ako sa Daet. Bago po ako pumunta sa Daet, sa may kalsada po, nakita po ako ng pinsan ko. Ang sabi po sa akin, yung anak niya daw po ay nadisgrasya yung tuhod, nasugatan po, malaki po yung sugat dun sa tuhod. Kaya daw po ay, dahil mapa-Daet daw po ako, bilhan ko daw po siya ng Betadine, alcohol, tsaka bulak po. O, kaya po ngayon ay binilhan ko siya. Ito po, ipapakita ko po sa inyo ang binili ko. At mamaya po, bibigay ko po sa kanya. Kasi pagdaan ko po kanina nung galing sa Daet, wala pa po siya. Kaya babalik ako dun sa may kalsada para ito po ay ibigay sa kanya. O, ito po, papakita ko sa inyo.
O, ayan po. Ayan po, oh. Oh, sa Watson ko pa po ito binili kasi doon po ako sa SM Hypermart pumunta. Kasi mainit kasi doon sa palengke, eh, pag doon pa ako. Ito. Ito po siya, oh. Yan. Ganyan po. Yung cotton po siya, cotton. Yun.
Alcohol po. Sabi kasi niya yun, maliliit lang alcohol. Tsaka ito po, Betadine po. Betadine. So, hindi ko na po ito papabayaran sa kanya. Kasi sabi niya, wala siyang pera.
O, bibigay ko po yan mamaya.
Sige na. Ha? Kurang gabos. Sige na, di mo yadan.
Salamat ka.
Asa man si Loripe?
Ang naligdi.
Asa man, hello. Ciao.
Papalakaw na. Ano, papaparigusan, tapos lalangkasin. Ay, sako pa man. Nasaan nga si Tinay mo?
Ate Maripe, andyan si Ate.
Ay, nakakatindog man.
O, kaya lang sa lakaw.
Ay, iyo.
Subo ka pa?
Mahuyat, mabagal ako naman dito.
Oo.
Hindi man, kasama ko lang sa ano. Oo.